Ito yung mga sinampay ko guys, hindi natuyo kahapon. Yung iba nandun sa labas. Sa may A C, sinabit ko doon. Ito yung binili ko kahapon, yung isang avocado, kinain ko na. Since umulan, hindi ako nakapag-walking. Mag-stepper na lang tayo. Kasi nandito lang tayo sa loob mag-exercise, guys. I miss walking today. It's still gloomy outside, guys. Classes has been suspended in other place, other schools. There is a tropical storm pala, guys, si Gorio. Enter the P A R. And may bring rains in Luzon and other parts of the Philippines. Magprito tayo ng saging. Wap kaya saging ubos o kaiba. twenty ang twenty per kilo. Barato, di ba? Oh, lami kayo. Sarap nito guys. Oh, masarap na ano klase ng saging. Bihira lang ako makabili ng ganito talaga ba na magandang klase. Hmm, bilog na bilog.
Favorite ko din ang saging. Kayo din ba guys? Ito, binoboil. Boiled banana. Pwede din yung maruya. Yung lagyan ng flour at saka itlog, durugin. Tsaka ganito, prito. Fried lang. Oh, ang laki oh. Manibalang pa siya guys, hindi siya overripe kasi hindi pa siya masyado ma-absorb ng oil pag iprito mo. Yan, tama na yung apat. Yan naman to hapon. Mm. Itong sag-, balat ng saging guys, maganda to sa mga halaman kasi potassium. Kailangan din nila ng potassium guys, ang mga plants. I-ano mo lang to siya, slice mo siya, ibabad sa tubig, then overnight bukas pwede mo na siyang idilig. Vitamins for the plants. Yan, ipiprito ko na yan siya guys, and then mag-coffee. Yan lang aking breakfast. Tapos na tayo ng exercise. Mamaya uli hapon, mag-stepper uli ako. Thank you guys for watching. See you again. Ingat po tayo. See, see you again soon. God bless. Bye.